Now, pag-usapan natin yung disiplina sa oras. Ang layunin ng lecture nito ay maipaunawa natin ang kahalagahan ng pagiging punctual, maaga sa oras, no? Pagpasok sa trabaho, bilang tayo ay mga security guard.
Kasi gusto ko yan yung ano.
Matukoy ang mga dahilan ng tardiness at mga epekto nito sa trabaho at sa ating organisasyon. Mabuo ang disiplina at commitment sa time management bilang tayo mga professional na security guard. Magandang umaga po. This is Eph Santos ng Dagdag Kaalaman at Munting Kaalaman. At welcome po muli sa ating topic sharing. Alamin natin, ano ba yung tardiness? No? Ang tardiness ay ang pagdating ng late sa ating trabaho, sa ating duty, o sa post, kahit ilang minuto lamang. Maaring mukhang maliit na bagay, pero napakalaking epekto ito sa operation ng security na dapat nating malunasan at magawaan ng paraan para mai-correct, maitama. Kaya natin ito pinag-aaralan. May mga dahilan kasi ng tardiness. Kaya ito nangyayari. Una, yung kakulangan sa ating sarili sa disiplina o yung sense of responsibility. Aminin natin o hindi, totoo ito. Pangalawa, yung poor time management. No? Kulang sa paghahanda bago mag-duty. Baka nagpupuyat, naglalaro ng cellphone, no? Mga gamings, no? Number 3, yung dinadahilan nila, traffic o personal na <laughs> dahilan. Pero madalas ay pwede naman itong maiwasan kung may tamang pamamaraan o plano tayong ginagawa. At pang-apat, yung lack of motivation. O minsan burnout na tayo. Pakinaan, please. Eh, nanonood kasi yung TV, yung bata. Minsan, overconfidence naman tayo. Sandali lang naman ako, malilate. O malapit lang, no? Pero hindi natin na-expect yung along the way na pwede mangyari. Minsan, yung lack of motivation o minsan burnout na. Dahil sa mga kung ano-ano mga problema. <laughs> Overconfidence naman minsan. Sandali lang naman ako eh. Hindi ako malilate. Diyan lang. Oh. Pero hindi natin naisip yung along the way, yung pwede nating masagupa, no? Ma-experience, no? Pwedeng maplatan, masiraan yung sinasakyan natin. O kung may motor man tayo, masiraan tayo sa biyahe. At ang mga bagay nito eh, may epekto, no? Ano yung mga epekto ng tardiness? Isa-isahin natin. Una, operational risk yan. Naiiwan ng post ng walang gwardiya, nag-e-extend yung kapalitan. Malaking security breach minsan. Bad example, nagiging maling ehemplo sa ibang kasama natin.
Oh, ba't si ganun, si ganyan? Minsan, humahantong sa disciplinary action. Nasususpend, nabibigyan ng memo, at kabawasan sa ating kita. At ang isa pa ay yung loss of trust. Bumababa ang tiwala sa atin ng kliyente, ng opisina, ng agency, no? Dahil sa ating pagiging hindi professional. Bumababa rin yung, o apektado rin yung ating personal na reputation. Nasisira ang ating record bilang tayo ay mga security. Mga bagay na sana ay pwedeng maiwasan kung magagawa natin ng paraan na i-correct, itama. At ang lahat ng bagay ay may disiplina dapat. Disiplina sa oras, no? Punctuality. Ang pagiging on time ay ugali ng tunay na professional na security guard. Security work means 24/7, reliability. Kapag ikaw ay late, may butas ang depensa ng kumpanya. Siyempre, mag-e-extend yung kapalitan mo. Maapektuhan din yung kanyang tulog, di ba? Lalo kung malayo pa yung kanyang uuwian. So, ano mga dapat natin gawin? Una, maghanda tayo ng maaga. Uniform natin, i-ready na natin, equipment, no? Yung mga dokumento, lagi nakaprepare yan. Lagi nating dala yan. Lisensya, no? BDO, NTC ID. Alamin natin yung mga ruta, no? Saan matraffic, papunta sa ating trabaho. Para sa gano'n, maiwasan natin, makapag-adjust tayo. At umalis tayo ng maaga. Mag-set tayo ng multiple alarms o reminders. Uso naman yan sa cellphone, no? At kapag nag-alarm yan, eh, wag mo i-off. Dapat bumangon ka na. Kasi minsan doon tayo lalo nakakatulog. Iwasan yung last minute na gawain bago pumasok. Kaya naghahabol tayo minsan. No? Dapat alalahanin natin, mas mabuting maaga ng 15 minutes o 30 minutes kaysa late ng 5 minuto. Sabi nga, mauna ka na ng isang oras, huwag ka lang mahuli ng isang minuto. Yan po ang motto ni Eph. Santos. <laughs> Totoo po yan. At maaga po ako lagi pumapasok. Maliban na lang talaga nagkaroon ng aberya sa biyahe. So, ang ating mensahe, na ang disiplina sa oras ay salamin ng iyong respeto. Respeto sa trabaho, sa kumpanya at sa sarili mo.
Bilang tayo ay mga security professional. Tandaan, hindi sapat ang malakas ang ating katawan o marunong sa duty. Dapat ay maaasahan sa oras. Ang bawat segundo ay pagpasok mo sa tamang oras ay segundong ligtas ang iyong post at ang ating mga binabantayan na kliyente at mga tao. Mabuhay!